Hi mga mi, welcome to my vlog again. Yan. Eto mga Mima Bells, oh. Papakyaw ko na lang to. Oh, bahala na kayo. 20 isa. Pag hindi pa naman kayo nag-mine yan eh. 20 isa na lang to mga Mima. Kuha na kayo. Oh. 20 per puno. Oh. Mga Mima, naglalapad to. Naglalapad yan siya. Ito oh. Lapad oh. 20 per puno na lang. Yan. Sa makakapanood nito sa YouTube. I-upload ko to sa YouTube ko mga Mima. Yan. Naparami na lang kasi ito dito. Naglalapad to mga Mima. Yan, naglalapad. 20 per puno na lang. Yan. Naglalapad siya. Kayo na bahala oh. Ayan oh. <laughs> Tumatangkad to mga Mima na naglalapad ah. Yan, 20 na lang per puno. Kaya lang yung mag-ship, magpapaship, medyo mabibigat to ha kung sakaling marami. Halimbawa, 100 pesos ang kukunin nyo, 5 puno. So, medyo may kabigatan. Yan, magdidepende kayo kung ilang dahon ang gusto nyo o yung magaan lang. Yan, magdidepende sa inyo yun. Oh. 20 per puno. Isang ano lang to, isang jeans. Iisang jeans lang to. Ayan oh, ang lapad nito mga Mima. Oh, lumalapad to mga mi. Lahat ng yan. Yan, lumalapad yan. Ito mga mi, nakatanim pa to sa paso. Yan oh. Naglalapad yan. Tapos may pa-brown din dito oh. Hindi ko lang alam ID nito. Baka pagka may ID yan, di lalong ang mahal. Sadyang naparami na lang namin mga Mima. Pero maganda to. Yan. O mga Mima ha. Inaano ko na to. Binabargain ko na to. 20 per... Ay, nandito ako. 20 per puno. Bahala na kayo. Yan. Buhay to mga Mima, buhay. Yan. Hindi masela ng snake plant. 20 per puno. I-upload ko to mga mi. Siguro nasa mga 30 puno yan. Yan. Sa 20 per puno siguro makakarami na kayo. Yan. For now mga Mima, bye.